So isang mapagpalang araw naman sa inyo mga bro. Meron tayo rito nga papalitan na dryer motor, ano. Okay. So ito ay simple tutorial lang. So para in case na mangyari sa inyo to, hindi na kayo magpagawa pa sa labas. Kahit i-DIY na lang ninyo. Madali din namang mag-DIY ng motor, ano, ng dryer. So simple lang ito mga bro. Okay. So ito kayo mismo matututo rito sa video tutorial natin. Okay, so ito yung bagong binili natin na motor. Ayan. Bago yan. So pag bibili kayo ng bagong motor, kailangan dalhin nyo rin yung luma, ano, yung lumang motor. Kasi meron tayong pagbabasehan doon. Ayan. So ito yung luma na motor, no, na binili natin. Okay. So ang gagawin mo rito, ipakikita mo yan para alam nung magbebenta kung ano yung ibibigay niya sa'yo. Marami kasi sa mga motor hindi magkakatulad. Tulad halimbawa nitong shop na ito, minsan mahahaba. So kailangan itong luma, pareha sila nito, yung bago. So, okay, haba ng shop niya. Ayan. Para kapag ikakabit natin, no, eh, hindi tayo magkakaproblema doon sa spinner tab. So dito naman sa wire na nakikita nyo, meron itong tatlong wire. So, madali lang i-wiring siyan, tatlong wire. Okay. So ito naman yung tatlong wire sa luma. Ayan. So mapansin nyo yung kulay ng wire niya. Okay, red, blue, and black. Okay, red, blue, and black. So itong black ang kakaiba doon sa bago. Okay, kasi nung bago natin, yellow ang nakalagay. So hindi siya black. Okay. Ayan. So ito ituturo natin sa inyo. So paano nga ba ito i-wirings? Eh, magkaiba sila ng kulay. Okay. <clears throat> So yung iba kasi na gagawa, no, baka sundan nila yung dating wiring, so yung kulay. So wag natin kasi dito sa motor mismo yan. Nandiyan nakalagay kung ano yung tamang connections na gagawin mo. No? Nandiyan, makikita mo diyan kung anong connections ang ilalagay. So ito yung ating capacitor na tinanggal do sa lumang motor, yan. Ito yung nakakabit. So ang value niya ay nasa 10 microfarad. Yan, so parang ang taas. Okay, so wag natin gagamitin ito doon sa bago. Kasi yung bago na motor, yan, yung bagong motor na yan, yan mismo nakasulat kung ano yung value ng capacitor na dapat mong gamitin. Okay? Yan. Pero kung parehas din naman sila ng value, okay lang na gamitin mo. So katulad nito, ang value ng capacitor natin ay 5 microfarad. Yan, 5 microfarad lang. So yung kanina is 10. So mataas. Mataas yan. Kaya iba, ilalagay mo rito yung nakasaad sa kanya na 5 microfarad na capacitor. Okay, 400 volts. Yan.
So, ito ngayon yung bagong capacitor na ipapalitan natin. Yan. Ito ay 5 microfarad. Ayan, 5 microfarads, 450 volts. Okay, so yun ang ikakabit natin para dyan, no? Ayan. So ituturo ko sa inyo paano yung connections. Ayan. So makikita nyo yung connections natin nandyan nakasulat. Okay? Meron tayong red. Ayan yung red natin. Okay? Red natin. Nakakonect yan sa 220 volts. Yan linya na yan. Tsaka yung blue. Yung yellow naman, yan, yung yellow, yan yung capacitor natin na nakakonect naman sa red. So, yun ang susundin natin na wirings. Ano po? Kaya parang hindi tayo magkamali. So, ito na ngayon yung wire red and blue. Yan. Yung red natin, yan yung capacitor. Ayan, yung capacitor papunta ng linya natin. At yung kulay blue naman, yun yung papunta rin sa linya. Okay? At yung yellow natin, yun yung papunta naman sa capacitor. Okay, so yun ang connections ng ating bagong motor. Okay, so yan yung kulay blue natin. Yan yung lalagyan natin ng switch kasi sa taas merong switch yan eh, sa timer. So yan ang gagamitin natin, ano, gagamitin natin yan, hatiin natin yan sa dalawa. Paghihiwalay natin, so ibig sabihin. So diyan natin kakabit yung switch. Okay. Yan. Okay. So itong blue ngayon ang gagamitin natin, ano, yung blue. Yan ang ikakabit natin dun sa timer. Yan. Paghihiwalay natin sila. So yan yung wire ng timer ng ating dryer. Okay. So gawin natin dyan. Kakabit natin siya. Ayan. Naikabit na natin. Ngayon, nakita nyo yung dalawang blue kanina na magkasama, ipinaghiwalay na natin at doon natin ikinabit yung wire ng ating timer. Ayan. Kahit magkabaligtad yan, wala naman tayong magiging problema, no? Kasi switch lang naman siya. Okay, ayan. Yan yung wire niya. So, ito ngayon yung sinunod natin, ano, yung sa wirings na nakita natin. Okay, so ngayon naka-terminate na yung mga connections natin. Yan. Naka-terminate na siya. So, tetestingin na lang natin. Okay? Testingin natin yung motor natin, no? So, ipakita ko sa inyo na okay siya. So, ito yung power cord. Yan. Ito yung na timer switch. I-on na natin siya. Yan, okay. So, may vibration siya sa umpisa. Okay, yan, may vibration. So, makita nyo ngayon yung ating motor sa ilalim. Yan, no, umiikot na siya. So, ibig sabihin, okay na yan, no? So, ngayon gagawin natin, papatayin natin yung timer para makita natin na ito ay hihinto. Ayan, pinatay na natin yung timer eh. Dahan-dahan na siyang humihinto.
Yan. Okay.